Magandang tanghali po sa lahat. Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po, tayo nagbabalik dito sa aking munting channel, Samuel Soriano TV 29, para mag-discuss ulit ng another coins. At ito po ay ating hilig, pangongolekta ho ng barya, kaya ho tayo nandito nagsiselling ng kanilang mga halaga. Magandang hapon po, magandang tanghali po, sorry po. Magandang tanghali po sa lahat ng aking mga subscriber, kung saan kayong dako ng mundo po, keep safe po sa lahat and God bless. Yun naman po hindi pa po nakapag-subscribe dito sa aking YouTube channel at gusto nyo ang ganitong mga topic po about coins. Ayan. Siniselling natin ang kanilang mga halaga. Baka pwede naman makahingi sa inyo ng mga pabor dyan. Ayan po. At malaking tulong na po ang inyong gagawin tulad ng pagpindot ng ating subscribe button, like and share para ma-update po kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Ang pag-usapan po natin ngayon ay, ayan, 1 peso year 1988. Ayan. Makikita niyo po ang isang imahe ng isang lalaki, napakaganda pang coins nito. Ayan, ang kintab. Ayan. Ganyan siya kakintab. Gwapong-gwapo pa. Makikita niyo po dyan ang isang imahe ng isang lalaki. Ayan po, kitang-kita po ang kanyang pangalan malapit sa kanyang baba. Siya po ang ating dakilang bayani, si Dr. Jose Rizal, in the year 1998, and then mint mark in the Republika ng Pilipinas. Pagkatalikod ho naman natin, ayan, napakaganda pa ang kanyang mga details. Gwapong-gwapo. Makikita nyo po ang isang imahe na 1 peso and then isang tamaraw. Ayan, napakagwapo pang tamaraw. Oh. Ayan po. I-close up natin. Ayan, napakaganda pa. Kitang-kita, wala pang ka-damage-damage. Kung tawagin po niyan, ayan po ang kanyang scientific name po, oh, Amnoa mendorensis po. Ayan, kitang-kita ang kanyang pangalan, details niya, napakagandang coins. Nagtutuling sa ganda. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kilalanin mo muna natin siya. Issue po Philippines po, Period Republic, 1946 up to date po. Type standard circulation coins, years 1983 hanggang 1990. Value nito, 1 peso. Large type po ito kasi may small type. Yung kanyang small type ay mula 1991 hanggang 1994. Currency nito piso, 1967 up to date po. Composition po nito ay copper nickel. May bigat po itong 9.5 grams. May haba po naman itong 29 mm. May kapal po naman itong 1.9 mm. Hugis po, bilog. Orientation niya, medal alignment. Itinigil ang paggamit nito noong January 2, 1998, number N-2448, reference number KM-243-1. Ito po year 1998, ito po ay 20%. 20%. Kung ilang piraso naman ang ginawa rito sa hawak natin, ito po ay 54 million 636,000 piraso po. May price na po ito doon sa ating numista.com. Kung tawagin ng ating mga kolektor, yung kanyang very fine 15, extra fine 18, almost uncirculated ay nagkakahalaga po ng 35 pesos.
Dumako ho tayo sa kanyang price sa sobrang ganda nitong coins na ito. Doon sa ebay.com, 2 pieces po nito ay nagbebenta po ng dalawang 1988. Ito po ay nagkakahalaga po ng $42. Meron din tayo nakita doon na $9. Meron din tayo nakita doon na 221 pesos and then 360 pesos. Yung pinakamaliit na nakita natin doon na nagbebenta ay 163 pesos. Dako naman tayo sa Carousell PH. Sa Carousell PH po, isang beses lang ang ating nakita nagbebenta doon ng year 1988 na ito. Matumal yata itong year 1998 at napakahirap hanapin. Ayan, yung nakita natin sa Carousell PH, nagkakahalaga po ng 125 pesos. Ayan lamang po ang aking maibabahaging kanyang presyo. So hanggang dito na lamang po, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless.